Hi guys, dito tayo sa Sudos. Tago-tago muna tayo at ako'y iidlip muna. Mamaya na, mamaya na ako tutulong. Idlip muna tayo guys. Dito at tayo. Idlip tayo dito. Ako'y inaantok eh. Naantok tayo guys. So tayo ay magtatago muna tayo tutulog. Tulog tayo ng saglit, saglit lang na oras. Kahit mga 30 minutes lang, okay na. Mamaya pa naman yun magkakainan. So mamaya pa ako tutulong. Nakakapagod kasi. Wala bang tulog na ayos. So tago-tago muna tayo para makaidlip naman tayo. Hayaan muna natin sila doon kasi wala pa naman. Mamaya pa yun maraming trabaho. So pag nandito kasi tayo sa labas, so kailangan nating tumulong guys. Dito tayo tutulog. So tago lang tayo. Pero bawal dito matulog guys. Yan. Tingnan mo yung ano nila. Bawal matulog dyan. Kaya lang, tutulog tayo ng saglit na ano. Laki ng TV nila, oh, para ng sine. Tulog lang tayo ng saglit na minuto para makabawi-bawi tayo sa ating ano. Makabawi-bawi tayo sa pagod. Alam mo naman tayo ay laging buntot. Kagabi galing din kami sa kainan. May gathering din kami inatinan kagabi. So ngayon, ito na naman, hapuna at tanghalian. Dito naman sa labas ng syudad. Ito na sa kabundukan na ito. Pero ganun dito yung ano nila. Ganun yung mga buhay nila dito. Pag taglamig, napupunta sila sa ano nila, bundok, sa mga farm. Doon sila nag ano ng gathering. So yun yung mga ginagawa nila dito. Yung mga amo namin, mag-iisip sila na kung saan sila gustong mag-event. Yan. Tayo ay magtatago muna. Inom muna tayo ng tea. Wala kasing ano, tea ito.
Hindi ako nakapagkape sa bahay kasi nagluto ako ng pagkain ng driver. Before ako umalis, nagluto ako ng pagkain ng driver. Ano, bago umalis. Ano lang, yung atay lang ng karne. Atay ng camel. Yun ang niluto ko. Tapos, nilagyan ko ng maraming sibuyas, bell pepper, siling haba. Hiniwa-hiwa ko, string-string ko. Tapos yun na. Pagkain ng driver. Di tayo pwedeng umano doon kasi nakikita. Doon sana ako. Eh, dito pa lang hindi. Kitang-kita tayo doon. So, dito lang tayo. Tulog muna tayo, guys. Para naman may lakas. Kaso nag-tea ako. Baka hindi ako makatulog din.